Tapos, baby, nung gumaling ka na, baby, ganyan ka na, maldita ka na. <laughs> Ganyan pala resulta, baby, pag magkasakit, baby, no? Ha? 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 <laughs> Baby ko, eh. Chike. Uy. Uy. Ano yung ginagawa mo dyan? Nagalit. Chike, may sasabihin ako sa'yo ba? May kikwento ko sa'yo. Uy, makinig ka. Chike. May kikwento lang ako sa'yo ba? Alam mo ba, baby? Alam mo, ha? Alam mo, di ba si Tisoy may sakit? Alam mo ba? Ay, huwag ka magalit. Nagkikwento lang ako. Ito talaga. Alam mo ba, bebe? Alam mo ba? Si Tisoy may sakit. Okay, piste! <laughs> Ba't ka nagalit? Nagkikwento lang ako. Ikaw talaga eh. Baba na kita eh. Ikaw pa naman gusto dito umakyat. Oh, patuloy natin kwento natin. Uy, makinig ka. Uy. <laughs> Makinig ka ba? Pag ako kinagat mo, kagatin din kita. Bahala ka, di na kita ilalab. Ano? Hoy. Baby koy, alam mo ba, baby, si Tisoy, di ba may sakit? Alam mo ba, ganyan ka din dati, nakakasakit ka din nung baby ka pa. Hoy, makinig ka. Alam mo ba, ha, ikaw nagkaganyan ka din. Alam mo ba, hindi ka na nakakatayo, wala ka nang lakas, kaya binubuhat na lang kita, sinusubuan na lang kita ng pagkain. Ganun, baby. Tapos, akala ko talaga mawala ka na ng baby ko eh, kasi wala talaga, hindi ka na gumagalaw eh. Tapos parang matigas na yung katawan mo ba? Ganun, ganun, baby. No, ganyan oh, katulad kay Tisoy. Oh, ano, si Tisoy, oh, may sakit, oh, ganun, oh. Pero yan nga si Tisoy, baby, medyo malakas pa ngayon. Ikaw talaga, no, yung dati, baby, nung nagkasakit ka, baby, alam mo ba yun? Wala ka na talagang, parang wala ka na talagang buhay, baby. Hindi ka na talaga gumagalaw, baby ko. Buti na lang, baby. Lumaban ka talaga, baby. Tapang-tapang mo, baby, ano? Buti lumaban ka talaga, baby. Kung sabi ko, "Chiki!" Agay, biglang gumaganon, ganon, ganon yung buntot. "Chiki! Ano yung buntot ba?" Ganon, ganon, ganon yung buntot. Ay, biglang nabuhay yung dugo ko, baby. Sabi ko, "Ay, lalaban ito, lalaban ito, Chiki ko na to." Kaya, ayun, ayun, ayun lang, yun lang ang kwento. Kaya huwag ka magalit. Ha? Ha? <laughs> Oh, di ba? Tapos, baby, nung gumaling ka na, baby, ganyan ka na, maldita ka na. <laughs> Ganyan pala resulta, baby, pag magkasakit, baby, no? Ha? Ha? Ha?
Baby ko eh. <laughs> Huwag ka magalit pa. Ikaw ba nagagalit kapag ako nakagat mo, kakagatin din kita. Sige ka, sige ka. <laughs> Oh, nagalit pa eh. Oh, talaga. <laughs>